Guys, halip po kayo, kain tayo. Ito yung ulam ko ngayon. Ini-steam ko lang po ito ng manok. Tapos nilagyan ko ng mga sahog. Pang malupit ang sahog na pang Chinese na sahog. Tapos syempre, nilagyan ko siya ng chestnut. Ito talaga yung gustong gusto ko, chestnut. Kahit pinapapak ko to, kahit ilagay saan, basta masarap to, kahit sa stew, masarap. Kaya kahit wala, basta, basta chestnut guys, talagang gusto ko. Masarap siya. Pinapapak lang. Kain tayo. Gusto ko talagang magkamay. Pang ilang araw ko na itong nagkakamay at nag-upload ng kumakain at nakakamay. Pasensya na kayo guys. Gusto ko talagang ganahan akong kumain. Gusto kong bumawi sa pagkain. Kasi yung panlasa ko guys, bumalik na siya pero iba pa rin yung panlasa ko dati sa panlasa ko ngayon. Pero di ako nawawala ng apple. Araw-araw akong kumakain ng apple kasi gusto ko talaga yung bumalik sa dati yung masarap kong panlasa. Parang may kulang sa panlasa ko, <laughs> di ko alam. Kain tayo. Ang ingay ng washing machine ko. <laughs> Kasi nga, nagpalit ako ng mga bedsheet. Ilang bedsheet, eh, ilang ano yung pinalitan ko, ilang room. Kaya hanggang ngayon, nagwa-washing pa rin ako. Marami pa akong ida-dry, pero yung iba kong ida-dryer bukas at hindi aabot. Masyadong marami. Mm. Sarap. Pag nagka-oras naman ako, bibili ako sarili kong ulam. Wala, gusto ko lang kumain talaga. Di ko nga alam kung maubos ko y- Huwag kayong maingay, dinamihan ko yung kanin ko. Kasi mag-isa lang naman ako. <laughs> Dinamihan ko kasi nga para bukas. Tapos parang gusto ko talagang kumain. At saka siyempre pag wala sila, sorry. Bila akong kumain. <laughs> Kagaya nito, nakakapagsalita ako kahit maingay yung washing machine. Mm, masarap. Gusto nga ng amo ko i-pan fry ko. Ayoko ng pan fry. Masyadong dry. Gusto ko yung may sauce. Ito na yung drumstick niya, oh. Niliitan ko siya para madali siyang maluto. Alam niyo, namimiss ko yung ano, kasi yung dating amo ko, pag bumibili siya ng manok native. Tapos, hinihiwa ko yan, hindi kasama yung buto, hindi kasama yung, yung ani talaga ng mismong manok. Tapos yung mga taba-taba, wala talaga yun. Masarap din, pero ma- masyadong mahal yung native kasi.
Pero bawi naman sa lasa. Tapos ang buto niya, sinasama ko yun sa soup. Kaya wala naman sayang, kahit hindi kasama. Yun ang gusto nila. Ito guys, wala tong bawang, sibu- bawang sibuyas, ano lang, luya. Mm. Pero kompleto naman siya sa sahog, mga pang Chinese ano. Sanay naman ako sa pagkain Chinese food. Harap. Kagaya ng ano, sweet sauce, oyster sauce, um, sesame oil, tapos um, cornstarch, konting sugar, tapos uh, konting wine. Mm, lalagyan ko ng konting asin, sprinkles lang. Kunti lang, siw-siw lang. Kasi gusto kong ma-absorb talaga yung kunting ano asin. Talaga ang napapakain ako. Kumain na nga ako ng ano, macaroni kasi meron pa. Kasi nagutom na ako. Kumain na ako ng Skyflakes. Wala. Gusto ko pa rin kumain ng kanin. Wala. Nararamdaman ko talaga nagugutom ako. Sabi nga, basta may pagkain, kumain. Yung macaroni soup, ay mga macaroni noodles na niluto ko kanina. Hindi naman naubos ng dalawa. Pero nakabukod naman yan. Yung macaroni soup, tapos yung, yung tubig, yung sabaw. Kasi hindi naman masarap. Hindi mo na makain kapag uh, nilagay mo ng ano, yung para bang, ano ba yun? Yung pinag-isa mo lang. Kasi lalaki yung noodles, yung macaroni soup, hindi na masarap, diba? Pag binabad mo siya sa tubig o sabaw. Simula nung nagtrabaho ko dito sa Hong Kong, dito lang talaga ako natutong magkumain ng mga steam-steam. Pero guys, mas masarap yung steam at talagang ano siya, masustansya kasi wala nga siyang oil, hindi siya malana, mamantika pala, <laughs> malana, ano yun, Bicol. Tapos walang kahit na anong seasoning, natural lang. Siguro kung native to, mas lalong masarap. Hindi kasi ito native eh.
Marami na lang yung ano ko, mga sinahog. Kaya mala talagang mag, nag-absorb yung lasa niya kahit masarap siya. Grabe yung panghinayang, no? Kahit butot-buto, walang, ba, walang batawan. Masarap kasi. Yan ka na nga. Ayun, oh. Ah, mm. Nung nagluto ako ng kanin, kasi baka hindi masyadong maluto. Gusto ko yung luto-luto. Masarap kasi pag lutong-luto. Matigas kasi pag ano, hindi masyadong luto. Nilagay ko to sa ano, sa steamer ng pagluto ko ng kanin, nilagay ko sa ibabaw. Kasi may ano naman kami steamer para sa rice. Kaya pwede mo siyang pagsabayan. Tapos pag-steam ko ng ito, ng manok, nilagay ko pa rin siya. Gusto ko yung lutong-luto. Pero medyo hindi na nga ito sariwa kasi ang dami naming gulay. Kaya yung iba, tinanggal ko yung itim-itim. Pero okay pa naman yung lasa. Pag hindi ko naubos, bukas. Pero may ulam pa ako bukas kasi nga, may ano to sausage, di ko na niluluto. Sabi ko bukas na lang. Kasi marami naman eh, baka nga di ko maubos. Mas masarap kasi pag bagong luto, saka mo kakainin. Promise, masarap siya. Pag nilagay mo na sa rep, ayaw ko na. <laughs> Iba na yung lasa niya. Arte mo? Hindi. Ganun talaga. Alam nyo guys, nung nasa Jordan ako, pag winter doon, nag-iihaw kami nito. <laughs> Just not. Sa stove. Gaya nitong lutuan, tapos yung stove na, stove na, ano yan? Stove na oven. <laughs> Yung lutuan mismo na may microwave oven sa ilalim, na pancake, doon namin niluluto. Masarap siya. Mas masarap kasi yung may balat ba, tapos sariwa siya. Masarap. Ang ganito kasi hindi na siya sariwa. Medyo ilang araw na. Kaya may, ito, may itim-itim na siya. Alam nyo guys, kanina pa ako tinatamad gumawa ng video. Ang mga videos ko, yung mga dati kong videos na hindi ko na-upload. Ang mga idinadownload ko kanina. Wala, wala ako sa mood.
Ay, salamat yung yung winawashing ko tapos na rin, wala nang ingay. Ay, yung exhaust pa na lang. Mm, sarap. Ayaw ko naman siguro magpabusog paggabi. Ang hirap makatulog. <laughs> Kaya hindi ko siya mauubos, promise. May kanin pa sana dun. Parang gusto ko pang kumain kahit konti. Kukuha ako mamaya. Mm. Ang dami kong upload ng long video. Long form video. Wala pa naman akong in-stream ads. Wala. Gusto ko lang. <laughs> Ni-prepare ko lang. Malay mo. Wala namang imposible. Basta go-go lang tayo at hindi tayo susuko, diba? Pero minsan guys, talagang tinatamad lang ako. Mm. Haba na ng videos ko. eleven minutes na. <laughs> Napasarap yung kain ko, no? Mm. Sarap. Sarap talagang kumain ng nakakamay, promise. Pero kung dito yung lola ko, hindi ako makakamay. May bantay ako. <laughs> Ngayon lang kasi walang bantay. Baka sa mainland na yung lola ko eh. Yun yung titira. Tinakot niya yung mga damit niya. Pero mas gusto ko nga yun. <laughs> Siyempre, bawas sa trabaho ko yun. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Wala nga akong C C T V. Alam niya naman siya lagi. Nakabantay sa akin. Pasalamat ako, wala akong C C T V sa bahay. <laughs> Ewan ko lang kay amo ko may naka-hide din yan. Kasi ang iba, hini-hide nila yung C C T V. Wala kang kamuang-muang. Nakikita ko nila <laughs> kung anong pinagagawa mo. Mm. Pero wala naman tayong ginagawa. Okay lang yun. Guys, paalam na ako. twelve minutes na! Ang haba ng sobra. Bye-bye! Salamat! Bye-bye! <laughs>